Ngayon ang mga Christmas party, abay, hindi nagpahuli sa kasiyahan ng mga alagang hayop ng Malabon Zoo. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Tunay nga Christmas is for everyone. Hindi lang para sa ating mga tao, kundi maging sa mga hayop. Sa Malabon Zoo, kasama naki-celebrate sa kanilang Christmas party ang mga cute na cute na aso, pusa, ibon, tiger at iba pa. Lahat sila cool na cool sa kanilang costume. Kaya naman enjoy ang lahat, mapabata o matanda.
Para po ma-experience po nila na makita yung mga ano, mga animals po na unusual na nakikita sa mga bahay-bahay po.
Why do you love animals? Why?
Because I like chicken, I like tiger, I like snake.
Tila nag-ala Santa Claus naman habang pumarada sa loob ng zoo ang orangutan na si Marimar, kasama ang kanyang security guard na si Boogie the Corgi. Habang libre din nakapagpa-picture at naka-interact ng mga bisita sina Sir George the White Lion at Cheesecake the Albino Python. Siyempre, hindi mawawala ang caroling, pero this time kasama ang kanilang pets.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ayon kay Manny Tangco, founder ng Malabon Zoo, taon-taon nilang ginagawa ang ganitong aktibidad para bigyang halaga ang mga hayop sa pagdiriwang ng Pasko.
Tandaan po natin, ang first visitors ni Baby Jesus po ay mga <laughs> animals, from the sheep, to goats, to donkey, to camel, to chickens, to doves, to roosters, and uh, a lot of other animals po. It shows the importance of the animals to God po. Ang
Hindi rin maitago ng mga bisita ang saya, lalo't itinuturing na raw nilang bahagi ng kanilang pamilya ang kanilang mga alaga.
Maramdaman rin po nila yung importansya nila bilang isang pet na hindi lang po sila pangbahay, kundi pwede rin po rin po silang ilabas para makapag-explore rin po sila.
Hindi naman po sila basta aso lang kasi. Part of family po sila. Ganun. Parang anak natin, hindi lang naman sila basta aso lang para sa atin po, diba?
Para sa mga gustong ipasyal ang kanilang mga anak, bukas ang Malabon Zoo mula Lunes hanggang Linggo at sa araw ng Pasko at Bagong Taon. Ngayong Pasko, huwag natin kalimutang isama ang ating mga alagang hayop sa masayang selebrasyon na ito na ang tunay na diwa ay pagmamahalan at pagbibigayan. Mark Fetalco para sa Bayan.